Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapaibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman. At mag-ingat po tayo sa ating mga trabaho dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Di po ba? Ganon din po ang ating mga mami, mga tita, mga ate, mga kuya, mga daddy, lolo at lola sa Pilipinas. Mag-ingat po dahil iba-iba pong weather natin dyan sa Pilipinas, no? Ngayon, mayroon tayo, bago po tayo pupunta ngayon, bago po tayo pupunta sa ating reaction video, sa ating video clips, nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganon din po guys, si Roel of Malalag. Supportan po natin itong mga Matubang family dahil higit sa lahat po guys, itong mga Matubang family ay malaki po ang ating maitulong sa kanila, sa kanilang paglingap guys, so hindi po natin pag-skip ng ads, di po ba? So, makisuyo na rin si Ate Yolly sa mga hindi rin pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly. Please support my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go. Punta po muna natin, tingnan po natin muna guys ang video clips na kung saan ay nakuha natin kay Kalingap Alvin na ito nga grabe ang ginawa ni na Kalingap Alvin, no? Lahat ay ginawa ni Kalingap Alvin para matulungan lamang ito si Nanay Julie na kung saan guys naalala nyo yung OFW na humingi ng tulong sa Team Kalingap kay Kalingap Alvin, no? Dahil ito nga grabe. So let's go, punta po natin guys.
Tara, dito. Andyan yung package sa sasakyan. Tulong-tulong tayo, ha?
Dito ako, matutulong din ako.
Dito, dito. Dito tayo, Ate Jamaica.
Ano bro, kailangan mo ng tulong, bro?
Oh, kailangan natin.
Buhatin ba yun? Mabigat ba yun?
Oo, kailangan eh. Kailangan madami tayo. Tara, bro.
Tara na. Tara na. Ano yung ano mo? Excited ka?
Oo.
Wow, excited siya.
Ito'y galing ito sa ibang bansa na package.
Makakakaba, Sir Alvin.
Kinakabahan ka?
Bakit? Package lang. Malaking package lang yun.
Oo.
Kahit na po ano, malaking bagay yun sa
Oh, parang ako kinakabahan sa'yo kahit Kinakabahan din ako.
Oo.
Kinakabahan talaga po ako guys.
Ah?
Ng puso ko.
Kinakabahan ka ngayon?
Na umon? Malaking package to.
Oo. Ah, sige.
One.
One.
Nanginginig ako. Kuya, dito ka, kuya. Kasi ano, kasi bubuhatin natin to eh.
Oo, ikaw ang mabukas, kuya.
Buhatin ba natin to?
Opo. One, two, three!
One,
Wala si Mami.
Wala, wala, wala na ako. Nakauli na si Mama. Oh, si Mama! Hindi naniniwala yaw na ako.
Ayan na. Ano mo? Tayo, kukumpleto yung family mo. Ayan na.
Naiyak din ako eh.
MJ, ito na si Mama.
Oh, ayan na.
Nanginginig, Sir Alvin, natawad ko po.
Ayan na yung surprise.
Ayan, nag-uwi si Mama Buhay.
Wala si O. Yakapin mo, sabi mo, yayakapin mo si mama mo.
Ano? Magkakairibahan na kita, di na maali si Mama.
Ano? Paano na eh?
Sabi mo, yung wish mo sa birthday mo, magkompleto kayo.
Na-advance na. Advance na.
Ayan na si Mama. Dahil na mahal si Mama, magkairibahan na.
Yakapin mo mama mo, di ba sabi mo, oh, huwag ka lang
Dahil na mahal si Mama, kita.
Nahihiya.
Hindi ko nahihirapan ko.
Hindi mo kagalaw si Jamaica.
Tutulungan kita. Tutulungan kita. Ayan. Ayan. Mama mo. Ay, ayoko na.
Pasensya na na kung kasi nakapag-isip si Mama magtigti duman na. Pero di ba pinabayaan na pinaulit, pinauli pa din ako ni Buhay. Kaya mo na. Kaya mo na, wala mo niya natubo na mano ka mga tugang mo na, makakapokus ka na sa pag-adal mo. Mauna ako din ang mahali na. Pasensya na kamo na ka kung naiatang ko sa indo ang responsibilidad bilang ina na ka. Hindi nga na ako makapaniwala na totoo talaga nangyari na pag-uli ko may harong na. Kaya maski nagdudong isip ako, sabi ko, Mauli ako, mayo-mayo ako. Pero sabi ko, totoo man ata yung mga ano digdi, kaya ewan. Niwala ako kasi ayan, hindi ko na di ka magpaniwala, nak, na may harong na akong arog na nauulian kasi, di ba, na maghali ako halos ang harong ta, halos sa may daga na kita magturog. Tururo, tururo, ngunyan, hilingon mo. Uy, bako gusto. Hindi, si Mama na ba ito? Ayan na. Ayan na, pagka na. Oh, ma-birthday ka, di ba? Oh, yun na si Mama. Ma-birthday. Ano man? Ikaw makapaniwala? Ayan na si Mama.
Sabi ko nasa package.
Anong gusto mo, package o si mama mo?
Mama po.
Surprise namin yun.
Ano? Dali kamo nakakataram. Totoo na ini, ako na nakatindog sa harapan nindo na. Ay, oo. Umon. Hindi na nakakapagsalita si Umon, oh. Umon, si Mama na ini, oh. Totoo ini, oh. Bako ining ano. Umon. Uy, si Mama.
Na, gusto ko lang sabihin na, ano, tagal ko na pong gustong sabihin na, ano, sorry po kasi yung nandiyan ka pa po, dai mi po ikaw pinapahalaga.
Okay lang yun, ah. Naintindihan ko man yun kasi nung maghali baga ako, halos mas anong responsibilidad yung naiwalat ko sa imo. Naintindihan ta ka man, ah. Pero siyempre, ngunyan yaon na ini na, kita ka man na nagwawalat. Di ba yun yung pangarap ta, nak, maayos lang yung harong ta, pero mas higit pa ang tinao ni God. Higit pa na. Hindi nga din ako makapaniwala, pero ngunyan na nahiling ko na talaga, oh. Diyos ko po. Salamat talaga.
Kaya po itong yaon ka, panay lang ang gala ko, tapos ikaw ang pirmi na lang nag-iro sa harong. Tas itong winalat mo kami, ta nagsiring ka ng ibang bansa. Na-realize ko, arog ko lang kinabuhay ni Mama.
Yun na, di ba, nagsasabi ko sa inyo, marirealize nindo talaga ning ina, pag ako naghali di or mawara, doon na yung maano na, tama pala yung sinasabi ni Mama, tama pala ito pangadal ni Mama. Ngayon yun, nak, ang sinasabi ko sa inyo.
So yun na guys, nakita nyo dyan, no? Si Nanay Julie ay nakauwi na ng galing ng Saudi. Si Nanay Julie, ito po yung OFW na na Saudi, na kung saan ay nabigyan natin ito ng mga reaction na kung saan ay nakita natin noon sa mga vlog ni Kalingap Alvin, na sabi ni na Kalingap Alvin na nakita natin si Nanay Julie doon, no, sa mga video call nila ni Kalingap Alvin na umiiyak nga dahil gawa nga na hindi safe siya sa kanyang amo. Gusto siyang gahasain. Minumolestiya sa, kumbaga, ay minumolestiya sa ng amo niyang lalaki, di ba? Pero ito nga, sa tulong ng Team Kalingap, sa tulong ni Kalingap Alvin at ng mga tao na kung saan ay kanyang mga kaibigan, kakilala na hiningan ng tulong din, no, doon sa Saudi, at lahat sila ay nagkakaisa, nagsama-sama ang grupo nila, nagsama-sama ang kanilang mga tulong at para maabot ito ang sangay ng ating gobyerno ay natulungan niya at nauwi nga dito si Nanay Julie. Ayon dito nga guys, panoorin niyo po, ilagay ko po dito sa baba ng ating description below ang video link na ito. Dahil ito po grabe, mas sobrang laking aral po ito, malaking aral po ito sa ating mga magulang, sa ating mga anak. May mga aral po tayong makukuha dito sa video na ito ni Kalingap Alvin para sa pagiging anak mo, para sa pagiging ina. Ay talagang grabe guys, malaki ang maitulong sa atin dito, no. Na yun nga, walang iba, walang kung sino man ang hindi umiyak dito ng panood na grabe ang emotion guys nang magkita ang mag-ina dahil nakita naman natin maliwanag ay no, maliwanag nga guys no, na ang akala ni Jamaica dahil yun nga sinabi ni ang sister-in-law ni Kalingap Albino, ito pala siya ang nakascout dahil ito si Atina Lynn ay kaklase niya po ito si Nanay Julie. Kaklase niya ito nang sila ay nag-aaral ng high school, no? At saka sinabi nila kay Jamaica dyan guys na may package na dumating galing ng abroad at grabe, siyempre excited din ng mga bata. Nasagot pa nga dyan ni Jamaica, meron pa nga, ang dami pa nga dito ng nakaraang binigay nyo. Hindi pa namin naubos, meron na naman. Kaya parang nandun yung pagka-inosente ng bata no sa sagot na hindi niya akalain guys na nasabi nga kasi ni Kalingap Alvin at ni Ate Nalin niya no, na punta tayo sa sasakyan dahil tulong-tulong kayo, magtulong kayo <laughs> kahit na ang kanyang kapatid no, na si Imon ay sinabihan na tumulong ka rin sa pagbuhat. Kaya nagulat sila nung sa harap na ng ano ng sasakyan, nagsabi nga dito si Jamaica na grabe ang kaba ko ng dibdib ko, Sir Alvin, talaga ang kumakalabog yung dibdib ko, sabi niya. Yung talaga guys, yung iba nararamdaman niyo. Siyempre nandun yung tawag na lukso ng dugo nila sa isa't isa na parang siyempre Lagi nga sinasabi ni Kalingapalvin sa kanila na pag-pray lang natin na makauwi na yung mama nyo dahil inaayos nga. At ayun nga guys, no, sorry din, ano po tayo, interact muna tayo. May nag-comment nga dito, bakit hindi Ate Yolly sila nag-contact kay Sir Arnel na para maano, dahil nakontak po nila. Kasi siyempre nga po ay hindi po natin pwedeng ipahayag sa ating reaction din ako anong mga hakbang pong ginagawa dahil medyo may pagkadelikado. Dito nga guys, mapanood nyo ang kwento din ni Nanay Julie, no, dahil sa isang Pilipina din doon na kumbaga nga ay binubugbog daw ng amo. Nga, parang inano pa ng agency na nagkasundo. Alam naman natin lahat na ang minsan ang agency at ang mga amo ay nagkakaisa, no? Dahil alam po natin, dahil tayo ay isang OFW din, na dinaanan na natin pagiging OFW, na minsan, kadalasan, mga amo at saka mga agency ay magka connivance, di ba? Tatawag na meron niyang sinasabi sila minsan na buy one, take one. Na kumbaga, para lang makakuha sila ng mga amo, may mga nangyayari po talaga na ganyan na sinasabi na buy one, take one, yung amo magbabayad ng isang placement fee para sa katulong na makakuha isang katulong, pero pag hindi niya nagustuhan or hindi nagustuhan ang performance nito ng katulong or na alis ang katulong, ay maaari pa siya makakuha ng isang katulong na hindi na siya magbayad. Yan po ang sinasabi nilang buy one, take one, di ba? Kaya nga tayo nga guys, no, kaya nga tayong mga OFW, tayong mga Pilipina na pumunta sa ibang bansa, mag-ingat po tayo dahil hindi po natin minsan alam ang mga amo ay ganon. At dito nga, nakita natin, grabe, si Jamaica at si Imon, nang makita nila ang kanilang nanay, natawa din tayo sa nanay, no, dahil sa baby din, eh parang na-shock. Dahil siyempre dapat sana ang baby talaga, pagkakita sa ina talagang pupunta yun, no? Pero siyempre sa ilang buwan na rin, mga mahigit din siguro isang buwan dahil siyempre may training pa yung si Nanay Julie doon sa Maynila bago pumunta ng ano, ng Saudi. Dahil ang alam natin guys, more than one month or magto 2 months siguro siyang nawala dito sa kanyang mga anak. Now na si Jamaica talaga ang nagiging tumayo na naging inat mga kapatid dito sa kanyang mga kapatid na naging matured. At dito grabe, hindi po natin guys naiwasan na hindi umiyak, lalong-lalo na si Jamaica na sa harapan mismo ay kaagad humingi ng sorry sa kanyang ina, sa kanya nung pagiging pasaway niya, na yun nga daw, na-realize niya Ang kanyang mga mali, ang na-realize niya, ang mga sinasabi dati ng kanyang ina na malalaman mo ang sinasabi ko, maintindihan mo ang masasabi ko pag wala na ako. Yun nga guys, no, karamihan tayo mga ina ay sinasabi natin or mga ina ay naririnig natin sa mga anak, sa mga ina natin, marinig natin, no, nakasabihan palagi na maintindihan mo ko. Sa ngayon, hindi mo ko maintindihan ano man ang sinasabi ko sa iyo, mga anak natin, no, na hindi mo ako maintindihan ngayon, pero pagdating ng araw, maintindihan mo rin ko. Yun nga, nangyari ito kay Jamaica na biglang na wala nga sa feeling nila, wala sa feeling nila ang kanyang ina na punta nga ng Saudi dahil kailangan humaghanap ng pera. At ngayon dito nga guys ay grabe. Walang hibang, wala, grabe si Jamaica. Yung isip niya sa kanyang 15 anyos na edad, grabe ang pag-matured niya, no? At nakuha niya na kaya niyang alagaan ang kanyang limang anak, limang kapatid, sorry, ang kanyang limang kapatid na naiwan sa kanya. At dito sana itong kwento na ito ni Jamaica, at dito nga sinabi din dito ni Kalingap Alvin na dito ka ngayon Nanay Julie ay mag-focus na lang, at sinabi nga dyan din ni Nanay Julie na babawi sa mga pagkukulang niya sa kanyang mga anak. Dahil yun nga guys, no, naikwento na dito ni Nanay Julie na gusto niya nga pumunta doon, pumunta nga siya doon sa Saudi para sana sa ikakabuti ng kanyang mga anak, para sa kaginhawaan. Pero yun nga ay nasa maling amo siya napunta sa hindi maganda. Kaya ito po napauwi. Maraming salamat. Magpapasalamat tayo ng marami kay Kalingap Alvin dahil sa kanilang sa kakisigan po ng kanilang pagtulong. At lalong-lalo dito kay Ate Nalin na sister-in-law ni Kalingap Albino na kung saan ay siya po, ito si Nanay Julie ay hindi po yung una niyang napauwi na Pilipina galing ng abroad. Meron na po pala siya din ito noon natulungan na galing din ng Saudi, no? So dito nga napanawag, nasabi din ni Kalingap Alvin na sa mga OFW, ano man ang problema nyo, ayan, kontakin nyo lang po si Kalingap Alvin, no, sa kanyang Facebook page. Pwede kayo mag-message, humingi ng tulong para po kayo ay matulungan kung ano ang problema po, para gusto nyo makauwi, di ba? Grabe dahil dito ang buhos ng iyak natin, ang emotion, grabe guys, ang init ng emotion dito nang magkita-kitang mag-ina, no? Dahil si Imon at saka si Jamaica talagang shock nang makita ang kanilang ina na hindi kaagad sila nakalapit, no? Dahil yun nga sinabi ng ina, "Imon, ito na ako, sumama ako, nandito ko. Hawakan mo ko, totoo ako, doon na tayo guys." Grabe, parang yung iyak natin dito noon nung napanood, hindi kaagad tayo nagbigay ng reaction guys, dahil parang Yung emotion sa dibdib ko nandun pa. Grabe yung walang hindi makapanood nito na hindi iiyak. Kaya ilagay ko po dito talaga ang video link na ito para tulong po natin kay Kalingap Alvin na mas marami pa ito. Dahil ito po guys, panoorin niyo po ng buo ang video na ito ni Kalingap Alvin dahil marami po tayong makukuhang aral dito bilang isang ina at bilang isang anak, di ba? Makukuha po tayong aral dito. Napakaganda pong aral para sa atin. Kaya yun yung sinasabi na ang pag-abroad ay hindi po yung susi para magkaroon ng bahay, di ba? Dahil kagaya dito kay Nanay Julie, nasa abroad nga siya, pero sino ba ang nagpabahay sa kanya? Ang Team Kalingap sa pamamagitan ng sponsors, di po ba? Manalangin lang po. Dahil sa taimtim nating dasal, ano man ang hirap natin, may mga blessing po talaga na darating. Lalong-lalo na nga guys na meron na ngang Team Kalingap na kung saan ay tumutulong sa mga mahihirap, di po ba? At sana lahat nga ng mga manunood, lahat ng mga viewers ay maintindihan po ang ginagawa ng Team Kalingap, no? Sana ayun ay maiwasan ang lahat ng mga pambabash. Wala nang pambabash, kundi maintindihan po natin ang lahat ng ginagawa ng Team Kalingap. Dahil wala po sila tanging hinangad, kundi ang makatulong po lamang, di ba? So, thank you so much guys and God bless everyone. Mag-ingat po kayo at see you in my next upload. Bye!